Kanang
I-send mo ba sa amin yung mga video-video mo?
Send na ho.
Wala pag i-send nimo ay.
Wa pa kay lubat lagi ko. Lubat ni kanina. Nanganak naman si Ninang ALY, iyang anak. Lahi color kuang kanang buhok. Bago pa ganing inanak, lain ang color. Kawawa naman itong bata niya. Tingnan mo. Oh, tapos mong bata to sa taon, wa pa matimplahi ito gatas. Kawawa naman yon.
Ngayon, nakita ko yung palibhasa eh.
Katawa ng mga
Idol ko ang mga
Si Miss Beautiful yan.
April Boy Regino.
From Quezon City.
Wala, hindi ko na makita si April Boy Regino. Nung time na nakita ko yon, ngayon, nakita ko siya sa isang cover ng April Boys. Ngayon, nag-comment ako sa kanya. Nag-comment ako sa kanya, ha?
Wa man kani mo maduha ng imong unlan man ang core. Kaya adyo imong unlan. Ana ana ba ipa ana.
Naging okay ang aming
Nas buka dito. Is buka dito kay danis ko amis.
Dahil medyo na-interest na kami sa kwento ng pag-ibig ninyong dalawa. Sa pagbabalik ng
Face.